Yan, no. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat, no. Ah, hindi tayo nakabili kanina ng kuan ng pakay natin, no, na pusit sana or hipon, no. Kaya umuwi na lang ako. <laughs> Sa babalik na lang tayo doon sa susunod or baka kuan na lang, no. Ah, mamayang hapon, either mamayang hapon or sa susunod na lang. So ayan po mga busing, no. Ah, di ba nag-topic tayo ng mga O F W, no? Saludo ako sa inyo, no, mga busing, mga bayaning buhay, no. Saludo ako sa inyo. Ngayon, may balita na naman, no. Kawawa, dalawang Pinay na O F W, no, na mayapa dahil sa maltrato. Tapos yung hayop na yon, yun pa yung i-comment niya, no. Nakakasakit talaga sa damdamin. Ah, nakalimutan ko palang ibanggit doon sa video, no, ng asawa ko ay O F W din sa Hong Kong ng apat na taon. Ayan. Ito po yung nakuha ko sa balita. Ayan, o.
Sa Senado na humingi ng tulong ang mga kaanak ni na Jeline Arguzon at Riolin Saison, dalawang O F W na namatay kamakailan sa Saudi Arabia. Gustong mabigyan linaw ng mga kaanak ang tunay na sinapit ng dalawa. Sa kaso ni Jeline, June sixteen siya na-deploy sa Saudi Arabia, pero isang linggo pa lang, nagsumbong na raw ito sa asawa ng maltreatment.
Nung pagkalipat po niya dun sa ibang
Diba? Tapos yun pa yung i-comment nyo sa mga O F W natin, no? Gaya ng sabi ko, sakripisyo, no? Sakripisyo yung pagiging isang O F W, no? Dahil sa pagmamahal sa pamilya nila, no?
Mula June twenty-eight, hindi na raw makontak si Jeline ang kanyang pamilya.
Na gustong mabigyan ng kwan, mabigyan ng
Kaya bumalik sila sa recruitment agency.
ah, kahit na hindi man masa, hindi man kayamanan, mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak nila, no? Pero yan yung yan po, no, yan po yung ito pa yung nangyari sa kanila, no? Ganyan po, ganyan kasakit, no, pag nakakita ako ng mga comment na ganun about sa O F W, nasasaktan ako, no?
Lumapit din ang pamilya sa abogado
Kaya kayo, no, kayong mga hayop kayo na mambaba sa O F W, mga hayop talaga kayo, no? Ang galing yung mangbas, no? Ang galing yung magpuna ng mga O F W, masasakit na mga salita.
July twenty, saka sinabing patay na si Jeline Arguzon dahil sa cardiac arrest.
Hayop kayo, no?
Huling ulat as of this morning, uh, Mister Senator, ang resulta ng autopsy ni Jeline ay natural death ang lumabas.
Ito, ayan, no? Ha? Dalawang kababayan na naman natin yung nadali ng kamaltratuhan ng mga amo nila, no?
Uh, hindi po natin tinatanggap ito, kaya ang next course of action is an autopsy here in the Philippines.
Kaya't kayong mga mambabash ng mga O F W, mga hayop kayo, ha?
Uh,
Mag-isip-isip kayo, no? Pag-isip-isipan yung mabuti, no? Mag- mag-isip kayo ng mabuti, no? Bago kayo magbitaw ng salita na masasakit about sa mga kababayan natin sa ibang bansa.
July fifteen naman huling nakausap ng asawa si Riolyn Saison.
Ha? Mag-isip kayo. Sana'y huwag mangyari sa pamilya nyo yan, no?
Lagi po kilala yung
Hindi, hindi siguro eh, sa, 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 sa bahay nyo, no, sa kapatid nyo walang O F W, pero sa kamag-anakan nyo sigurado may O F W dyan, no? Kaya ingat kayo, no, ha, uh, kwan lang, no, pag mag-isip-isip kayo sa mga bawat salita, bawat bibitawan yung masasakit about sa O F W.
Kapwa suspendido ang lisensya ng Philippines at Riolyn. Magsasagawa raw ng sariling autopsy ang N B I sa oras na mauwi na ang labi ng dalawang O F W.
Dahil hindi basta-basta ang sakripisyo ng mga O F W natin para lang mabigyan ng ng magandang kinabukasan yung mga anak nila, no?
Sa oras na may makuha ang ebidensya, ang Department of Foreign Affairs naman ang hihiling sa Saudi government na kasuhan ang employer ni Jeline Arguzon at Riolyn Saison.
Lumuluwas yan sila hindi para sa sarili nila, kundi para sa mismong kuwan nila, para sa mismong mga anak nila, no?
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, nakatutok twenty-four oras.
Para mabigyan ng magandang kinabukasan, no? Nagsasakripisyo sila, magkuskus ng kung ano mang kukuskusin nila doon para sa mga anak nila yun, no? Kaya bawas-bawasan nyo, no? Bago nyo bitawan yung salita na yan nasa isipan nyo, pag-isipan nyo munang mabuti, okay? So mga busing, idudugtong ko na lang po ito sa pan natin, no? Sa motovlog natin kanina, no? Na nagawa. May edit pa akong sa kwan. Um, pauwi ko mula sa bundok, mula sa Damires Hills, okay? So good morning sa inyong lahat mga busing. Ingat-ingat kayo mga O F W na mga kabusing ko, no? Mga kwan natin dyan. Ingat-ingat po kayo talaga, no? Saludo, saludo ako sa inyo, ha? Alam ko, ramdam ko kung, kung ano yung mga ma- mahihirap na dinaramdam nyo. Ramdam ko yan, no? Dahil hindi lang papa ko, mga pamangkin ko, pinsan ko, no? Kundi mismong asawa ko naging O F W din. Okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, no? At eh, ingat-ingat kayo dyan, ingat-ingat. Lalo na sa mga part ng Middle East, no? Pa mga gitnang silangan na yan, no? Ingat-ingat po kayo dyan. Okay, good morning sa inyong lahat mga busing. Love you all. Yan no. Kain po kayo mga busing, no? <laughs> Good morning ulit sa inyo, no? Ah, ay pauna ko na lang po, no? Ka-upload ito bago itong limang nakastocks na ito na pagpunta ko doon sa sa mga mga gagandang lugar sa Madamiris Hills, no? Ito po yun, no? Limang stocks. <laughs> O, di ba? Tapos ito po yung kuan ko. Um, no, yung tira pang kuan, yung pata ng baboy na binili ko ito, no, nung pagpa-uwi ko galing sa Damires Hills. Ah, ginawa kong um, K B L, okay? So ipauna ko ito mga busing. Nga sa una sa lahat, no, kain po kayo at good morning, no? Ay, ipauna ko itong i-upload bago yung lima, no? Ah, kundulin sa pamilya ng Dalawang O F W na nasawi, no, dahil sa pagmamaltrato. Nakikiramay po kaming lahat, no, kaming lahat na sumasaludo sa inyong mga O F W, no. Nakikiramay po kami sa pamilya ng dalawang O F W nating mga Pinay, no, na nasawi na naman, no. So ayan po mga bossing, no, eh, pauna ko lang po ito, no. Tapos sa susunod na araw na yung lima, magsisimula yung limang video ko. Okay, kain po kayo mga bossing at magandang magandang umaga sa inyong lahat. Nakasakit sa damdamin eh. Parang kinukurot yung puso ko sa nangyari na naman na yun eh. Okay? So good morning. Bye-bye. Love you all. Yo. <laughs> Yan. Good morning sa inyong lahat mga busing, no? Pupunta tayo doon sa binibilhan kong mga isda, okay? Mamasyal tayo at eh, bibili ng pangulam namin ngayong tanghali, okay? So good morning sa inyong lahat. Magmumotovlog na naman tayo. Bibili ng pangulam, okay? Sige, kita-kits sa daan mga busing. Yan. Tara na, tara na mga busing. <laughs> Maingay kasi yung aso dyan sa kabilang bahay, oh. Kaya tinikan ko lang binagaano ba yan. Ah, hindi maingay yung tinig ko na hindi malakas. Uh, hininaan ko lang yung tinig ko. <laughs> Sandali. May tricycle eh. Ayan, tara na. Let's G. <laughs> Eh, pag narinig niya kasi boses ko, tatahol ng tatahol ang ingay. Eh, tulog pa yung anak ko, tulog pa uh, sila dyan sa bahay. Kaya te, hindi ko nilakasan yung boses ko. <laughs> Alright. Labas na naman tayo. <laughs> Bibili lang ng kung ano yung magandang pang-ulam ngayong tanghali. May kahapon yung paa, no, yung pata ng baboy na nabili natin doon sa pagpasyal natin sa kuan sa Damires nung pauwi na ako. Kuan ko po yon, ginawa kong kuan uh, K B L, no. Kadyos lang, ah, kadyos baboy langka. <laughs> Sarap eh, sarap basta pata eh, Q B L eh. Iniihaw ko muna bago ilaga. Tapos yung maskaraan doon pa. Ah, depende yan kung eh, crispy maskara ko yon or isisig. Depende na lang yan. May pasok kasi kaya maraming tricycle sa kan. Ano, Alas Ilonggo, shout out, bahay mo. <laughs> Oh, di ba? Ano? Open yung tindahan mo. Oh, di ba? Traffic din oh. Pero dito lang yan, paglabas dun mamaya sa mga pamamahay, wala na yan. May pusit na maliliit. Doon tayo sa suki natin ah. Baka may hipon or malaking pusit na pwede pang pan, pwede pang seedlings or calamari. No? Eh magkakalamari tayo. <laughs> Yun maliit yun eh, yung sa nadaanan natin maliit yun. Yan, oh, good morning, good morning sa inyong lahat, no. Napakaganda yung travel ko nung kan eh, nung ka, ano ba yun, linggo. Sa susunod na linggo, pupunta tayo ng Lambunao. Yun yung target natin, Lambunao lang. Pero pupuntahan natin yung bagong daan, no, na ginawa patungong probinsya ng Antique. Pero sa bulubundukin nila itinawid, no. Nag-cross sila sa mga bulubundukin. Kaya kahit na hanggang sa paanan pa lang, no, ay subukan natin. Ayan, oh, taba ng palay nila, oh, laki. Oo, nagtanim na sila. Ayan, oh. Oh, di ba? Daming magtatanim eh. Oh. Ang ganda. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. <laughs> Saludo ako sa mga ano, sa mga magbubukid natin, no. Mataas ang respeto ko sa inyo. Lalo ganon din sa mga mangingisda natin, no. Yung iba, no, lalo pa sa mga syudad, no, sa mga syudad, sa mga city, mga city life, no.
Yung pagtanong nila, ano ulam natin? Pagsabi isda, ah, okay. Parang wala lang, di ba? Pero kung makita ninyo, no, makita ninyo ang buhay mandaragat, no? Kung gusto niyo malaman talaga, no, yung buhay mandaragat sa mga hindi pa nakasubscribe sa kay Harabas, sa Mister Harabas po, no, makikita nyo doon yung buhay mandaragat. Hindi sa Harabas na paano si Mister Harabas. Ay hala, wala sila. Ayok, mamayang hapon na naman to. Oh, di ba? Wala pang isda, oh. Ay nako, tingin tayo doon kay nanay. Parang isang box lang doon kay nanay. Yan, no, kung mapapanood kayo sa Mister Harabas, diyan nyo makikita ang buhay mangingisda talaga, no? Kung paano, no? Kung paano kahirap yung pamumuhay sa dagat. Kay Titing, no? Kay Busing Titing, kay Idol Titing Mandaragat, ganon din, no? Diyan nyo makikita. Ay, shout out sa'yo, Idol Titing Mandaragat, no? Diyan nyo makikita ang buhay mangingisda. Yan. Na dapat nyong pahalagahan din ng bawat uh, bawat isda. Kung sa magbubukid, no? Kung sa bigas, bawat butel pahalagahan natin, no? Huwag sayangin dahil pagod at eh, pawis yan ng mga magigiting nating magsasaka. Sa isda naman ganun din, no? Ah, buwis buhay po yan sila, lalo pa pag may bagyo. Kahit may bagyo naglalaot sila, sila, no, para makarating sa hapag natin yung mga isda, no? Yan, tingnan natin dito. Makarating sa hapag natin yung mga masasarap na isda, no, di ba? Buwis buhay po yan sila eh. Lalo pa pag may bagyo. Ganon din yan eh. Ano, why pakabot isda nyo, nay? Ah? Ay. Sige lang, karon karon dula sa hapon ah. O, de wala. Doon tingin tayo sa kabila. Wala eh. Hipon sana yung van ko. Yung balak kong bilhin. Ganito po yan, medyo traffic pag kwan. Pag may pasukan. <clears throat> Ah, diba?
Eh ano, eh, kuhan na lang natin mga busing ha. Pagdating din sa mga pamamahay, tapos i-continue ko na lang doon malapit kina Alas Ilonggo kasi doon tayo magtitingin, baka may hipon silang nakatago lang. Ah, sipag ng mga magigiting nating mga magtatanim ng palay. Saludo ako sa inyo. Saludong saludo ako. Eh ano, kita-kits na lang doon sa unahan mga busing ha. Ay nako. Manok one eighty-five, two eighty ang baboy. Daan tayo dyan no, sa suki na sa isang nagtitinda dyan. Hindi pa natin yan suki. <laughs> Kung may hipon or pusit na malalaki, maliliit kasi yung pusit niyan. Kaya te, pag pinirito mo yan, pag naluto yan, sobrang liit na. Pero kung wala talaga, eh, wala tayong magawa. Diba? White pasayan. Ano rang plastic? Ah, bagungon. Gagmay pa pa. Sige lang, hindi na. Maliliit. Hayaan na lang natin. Sa sunod na lang. Or mamayang hapon na lang. Wala tayong nabili. Ano ba ang araw ngayon? Martes. Kaya pala medyo marami-raming mga tricycle ngayon eh. Araw ng palengke pala namin. Maraming nagpupuntahan sa kwan. Sobrang traffic na yan doon. Mamayang hapon na lang tayo bibili ah. Maghanap ng hipon. Minsan uh, sa nagtitinda, ano to, ah, kwan, prutas. Minsan sa mga naglalako, may mga uh, ano sila eh. Tindang hipon. <laughs> Kita mo lang. Student. Walang magawa, edi kuan na lang. Yung frozen na naman, yung ipakan, no? Yan na lang. Magluluto na lang yung maskarang prito na lang mamayang gabi yung lulutuin ko. Wala tayong magawa eh. Pag wala, wala.
Marami yan dito naglalako eh. Dito mismo sa bahay may tumitigil niyan para maglako eh. Wala kang luto. Wala kang magawa. Uwi. <laughs> Uwi na luhaan. Failure. Failed. Failed yung ka natin. Sa susunod na lang mga busing or mamayang hapon pag makakuan ako makalabas, okay. Gandang hapon, gandang umaga sa inyong lahat. Love you all. Bye-bye.